At dahil nga ho nakapasa tayo sa civil service, abay tara, ikukwento ko sa inyo kung ano ang nangyari. Tuwing Huwebes nga ho pala ay nandito tayo sa B I R Quezon City at nagkataon na tumatanggap sila ng walk-in para sa kukuha ng civil service.
Mas
Makikita nyo ho na alas dos kinse pa lang ng madaling araw ay gising na tayo para mag-prepare para sa ating exam. Nga ho pala maaga tayo ay gawa ng sa Commonwealth pa ho yung school na pag-examan, kaya inagahan ho talaga natin at hindi rin ako pamilyar sa lugar.
Exam.
Para ho may time pa tayo maghanap at magtanong-tanong kung saan. Ya, makikita nyo ho sa bus na wala pa talagang pasahero, kami pa lang kauna-unahan. Mga bandang alas tres na ho yan na madaling araw, kaya ho nangangamba ho ako na baka hindi ho ako umabot sa exam. At banda hong mga alas kwatro ay nandito na ho tayo sa may Cubao. Buti na lang ho at mabilis ang ating biyahe, kaya ho nag-grab na lang ho tayo papunta sa Commonwealth. Ito ho naisipan kong sakyan para mabilis ho tayo makarating, at kulay white nga ho pala yung na-required na kulay ng damit para sa magte-take nga ho pala ng civil service. Bali wala ho talaga nakakaalam sa amin kahit ni isa na magte-take ako ng civil service para kung sakali man ho na hindi makapasa eh hindi ho ganun kasi.
Sakit.
Siguro ho sasabihin ng iba na napakababaw lang ng exam ng civil service, pero napakahirap po talaga niya. Ito ho yung isa sa mga paraan din ho para makapasok ho sa government. Yan, pagdating ho namin sa Commonwealth High School, ang dami na rin hong tao doon, ang dami na rin hong nag-aabang na nagbabaka sakali na makakapasa ho sa civil service at makakapagtrabaho sa gobyerno.
At
Bandang six thirty ho yan, maliwanag na, nagpapasok na ho sila at dito ho ay hinanap na ho namin ang aming school na pag-e-examan. Habang papalapit po ng papalapit yung school na ating pag-e-examan, abay di pabilis din ang pabilis yung tibok ng ating puso dahil talagang hindi ako kampante at hindi rin talaga ako nakapag-review ng ayos dahil nagsabay-sabay yung audit na trabaho natin at syempre dapat yung time na makapokus lang tayo talaga sa pagre-review. Namang nawala yung isa nating tiyahin sa Pampanga na si Dang Erling Augustin, kaya po medyo nawala tayo sa focus.
review.
At nakarating na nga ho pala tayo sa room ng aking pag-examan. Abay Agoncillo din, abay kapangalan pa ng aking bayan. Iyan nga ho ay nakapaskil na nga ho pala ang mag-e-exam sa room po na yun at number sixteen nga po yung seat number po natin at ako pa lang din po ang kauna-una dyan. Wala pa tayong kasama dyan kaya sabi ko magre-relax na lang muna tayo at para humingi ng guidance sa sana makapasa tayo dito.
Dasal. Dito.
Ito lang yung dala natin yan, meron tayong tubig at saka yung maliit nating bag. Siyempre yung mga requirements natin. At dahil nga wala pa tayong kasama dito sa room, abay di nagsilip-silip muna tayo din sa may bintana. Yan, maya-maya pa nagdatingan na yung mga kasama natin. Yung dilaw pala na polo shirt, yun pala yung magiging teacher na magbabantay sa amin.
Dilak. Kat.
Nang nag-umpisa na nga pala ay wala ng cellphone. Bali dito tapos na ang exam.
Tag.
Nagsipaglabas na rin yung mga samahan natin nag-take ng civil service.
Sama.
Sana naman ay pala rin tayong lahat. Tapos pabalik nga pala ng Laguna ay nag-grab na lang ulit tayo papuntang Monumento naman para sasakay tayo ng L R T, baba tayo sa may Gil Puyat.
Kat.
Nung makababa nga tayo sa Grab, yan, andito na tayo sa may L R T sa may Monumento para sumakay naman ng tren papuntang Buendia. At kahit nga punuan ay nakipagsiksikan na rin tayo.
Tayo.
Pagdating natin ng Laguna, yan, dumaan muna tayo sa Ministop at nag-chill para relax ng utak At rin na nga ho ang araw na pinakaiintay natin.
Pampas.
Sobra ho pala nakakaba kapag nakita ko lang po yung post ng taga sa amin na nakapasa daw po yung anak niya sa Subpro.
Nakita
Kaya sabi ko baka may result na rin yung para sa professional.
tung
Kung meron na nga hong result ay dali-dali ko ho kagad hinanap.
yung
Bracket ho na nasa H two O dahil Maranan ho ang apelido natin.
so
Sobrang legit po pala talaga yung kaba ay hinahanap ang apelido.
habang pero
Pero sa tunay ho, kung di ho talaga ako nakapasa ay hindi ko na ho talaga i-upload dahil ako lang naman ho talaga nakakaalam at wala ho akong pinagsabihan.
nak
At sa awa nga ho ng Diyos ay nakapasa tayo. Yon, thank you Lord ho talaga.
siya.
Paano mga idol, hanggang dito na lang. Bye bye.